Adik sa'yo, awit sa akin, di lang sawa na sa aking mga kwentong maraton. Yeah, tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah, hinahanap-hanap kita. Wow, wow. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Yo man, sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama'y parang telesine. Ang ating ending, hatid sa bahay mo. Sabay good night, sabay my kiss, sabay bye-bye. Yeah, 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 oh, oh. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh, yeah. Yeah.
Yuma! Oh! Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah. Hinahanap-hanap kita. Yeah. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Yeah. Sa school at sa flag ceremony, hanggang uwian, araw-araw, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Yeah. At kahit na magkaanak kayo't magkatuluyan, balang araw, hanap-hanapin ka. Oh yeah. Hahanap-hanapin ka.
So yun guys, habang naghihintay tayo ng ating niluluto, may bago akong larong ipapakilala sa inyo. Ito nga pala nilalaro namin magtatropa. Malilibang ka na, kumikita ka pa. Ito ang Diamond Game. Tuturuan ko kayo kung paano mag-register. Pindutin mo lang ang register button, i-type mo ang iyong mobile number, maglagay ng six digit password, at hintayin lamang dumating ang verification code. Kapag register ka na, maglaro na tayo. Meron ka agad six free coins na pwede mong gamitin sa laro. Marami kang pwedeng pagpilian dito. Nandyan ang Dragon Tiger, Toss a Coin, Guess Size, Mythical Animal, at ang paborito nating color game. Madali lang manalo dito guys. Pipili ka lang ng kulay na gusto mo. Mag-place ka lang ng iyong bet. Meron dyan one, five, ten, hanggang one hundred. So ayan, hintayin natin. Yan, ang pinili ko yung kulay puti. Tingnan natin kung mananalo.
Hands up. Ready? Go!
Yun. So yun guys, uh, ganun lang siya kadali. Uh, kita nyo naman. Gamit ang iyong GCash, pwede ka dito mag-cash in. Pindutin lamang ang plus sign sa taas. Yan, pipili ka dyan. May one hundred, two hundred, hanggang thirty thousand. Kapag nakapag-ipon ka na, pwedeng pwede mo yung i-withdraw. Pindutin lamang ang withdraw button sa ibaba at ipasok ang iyong GCash details. So yun guys, ano pang hinihintay natin? Download na! Link in comment!